Yaw mga idol, kamusta? Narito na ang top 3 at ang natatanging manlalaro ngayon. Sa listahan na ito ay si Steph Curry ng Team USA para sa 2024 Olympics sa Paris. May walang talo na record si Steph na 17-0. Kasama na dito ang huling dalawang panalo nila, lalo na sa laban nila kontra Serbia at South Sudan. Nakataya ngayon ang kanyang record dahil maaari pa silang matalo. Malalaman natin yan mga idol. Pero sa ngayon, maayos pa naman ang kanilang laro. Sunod sa listahan ng mga walang talo sa Team USA players ay walang iba kundi ang GOAT na si Michael Jordan. Naglaro siya sa dalawang Olympics. Si GOAT Jordan ay unang naglaro noong 1984 sa Los Angeles noong hindi pa siya propesyonal. At noong 1992 sa Barcelona Olympics, kung saan sumali siya sa Dream Team. Nagbida si Michael Jordan sa dalawang gintong medalya ng Team USA at gumawa siya ng 16-0 record habang suot ang uniporme ng Amerika. At ang nangunguna sa listahan mga idol ay walang iba kundi si Black Mamba, Kobe Bryant. Nang kinakailangang bawiin ng Team USA ang kanilang dangal sa international basketball, kinailangan nilang isama si Kobe Bryant na sinasabing nawawalang piraso sa Redeem Team. Siya ang naging mukha ng Redeem Team at tinulungan niyang manalo ito sa 2007 FIBA Americas Championship bago nila makuha ang gintong medalya sa 2008 Beijing Olympics at 2012 London Olympics. Sa kabuuan, si Kobe Bryant ay mayroong 26-0 record para sa Team USA.